The Alien Victor Wembanyama maglalaro para sa parating na twenty twenty-four Paris Olympic Game at walang ibang goal ang player na ito kung hindi makuha ang gold medal para sa Olympic na ito. Ganyang kataas ang kumpiyansa nitong si Wemby sa kanyang sarili. At yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras mo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe. Then click the notification bell. Maraming salamat. At ito na nga ang inaabangan at talagang pinag-uusapan ngayong taon, ang twenty twenty-four Paris Olympic Game. Ilang buwan pa nga bago magsimula nga ito, pero grabe katindi ang mga naglalabasang star players na maaaring maglaro nga sa Olympic Game na ito. At isa nga dyan, itong si The Alien Wemby na puntirya nga raw na makuha ang gold medal sa Paris Olympic, at talaga nga naman na parang ayaw pakawalan ng France ang gold medal sa kanilang bansa at kinuha nga itong player na si Wemby sa kanilang national team. At ito nga ngayon ang talaga nga naman na gumulat sa marami dahil nagko-commit nga ito na maglaro para sa national team ng France. At alam naman natin na hindi lamang basta rookie player ang player na si Wemby dahil maraming kayang gawin ng player na ito pagdating sa loob ng court. At alam naman natin na running for N B A Rookie of the Year ang batang si Wemby. At ayon nga dito na kung sa huling laro ng France ay mahina ito at hindi nga nakapasok sa semis, at ngayon nga ibahin ang mangyayari dahil sa paglalaro niya sa Olympic Game na mangyayari ngayong taon. At ito nga raw ang isa sa mga Olympic Game na magiging matinding era para dito kay Wemby, at walang ibang goal itong si Wemby kung hindi makuha ang gold medal at ibigay sa bansa ng France. Sobrang ang taas ng confidence nitong si Wemby para makuha ang gold medal sa Paris Olympic. Matatandaan nga natin sa ginanap na twenty twenty-three FIBA World Cup ay dapat sana nga ay maglalaro agad itong si Wemby, kaso hindi yan natuloy dahil mas nag-focus ito sa kanyang rookie season sa N B A na dahilan para hindi ito makapaglaro sa FIBA World Cup noong nakaraang taon. Ito pa naman sana ang magiging unang tapatan nila nitong si Kai Sotto sa FIBA World Cup noon, pero hindi nga ito nangyari. At ngayon nga ay sigurado na mangyayari ang bagay na yan sa oras na ang Gilas Pilipinas at ang bansang France ay magkaisa sa isang bracket lamang. At talagang araw na pag naglaro itong si Wemby ay sigurado na gagawa siya ng history sa twenty twenty-four Paris Olympic Game, at yan ang sigurado at talagang kaabang-abang kung ano nga ba ang kayang gawin nitong si Wemby sa paparating na Olympic Game sa Paris, France. At alam naman natin na itong si Kai Sotto ay desidido rin na maglaro under dito kay Coach Tim Cone para nga raw sa Gilas Pilipinas, at kung sakali nga na mangyari yan ay magkakatapatan itong si Victor Wembanyama at Kai Sotto sa paparating na twenty twenty-four Paris Olympic Game, at iyan ang talagang kaabang-abang. Dahil bukod nga dito sa pasabog ni Victor Wembanyama sa Paris, France ay mayroon pang mga ibang N B A star ang maglalaro sa Olympic Game na ito na maaaring makatapat din ang ating Gilas Pilipinas. Sa ngayon nga itong rookie star na si Wemby ang talaga nga naman na pinag-uusapan ngayon dahil nga sa napakataas na goal nito na makuha ang gold medal ng ganung kabasta-basta na lamang. At inaabangan din kung anong history nga raw ang gagawin nito sa twenty twenty-four Paris Olympic Game. At yan ang aabangan ng lahat. At syempre ang bansa ng France na paglalaroan nga nitong si Wemby, ang isa sa pinakamahirap at matinding makakalabang bansa para sa dito sa Olympic Game na gaganapin ngayong taon. At maaari nga raw na ito rin ang maging unang tapatan nitong si Wemby at Kai Sotto. At yan ang isa sa mga aabangan nating lahat. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aking video at maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.